Mga pre, nasaan na kayo? Doon lang tayo magkita sa tambayan.
Carlo, wala pa ipapagawa si Madam sa atin kasi wala tayong budget eh.
Oo nga, nakakakapoy kapag walang ginagawa. Ano yan, pare? Sige pare, pupunta na kami.
Pre, sino yung tumawag?
Paring Kukoy, pinapunta tayo ng doon sa tambayan. Tara, baka may papagawa sa atin si Madam. Tara. Baka may papatrabaho sa atin si Madam. Oo nga, baka din.
Nandiyan na pala kinday paring Maet. Mga pre, ano sa atin? May pinasasabi si Madam. Mga pre, ito palang pera na pinabibigyan ni Madam, one hundred thousand to, ikaw na lang bahala sa kanila.
Hala, grupo ni Madam to ah. Pre, pre, nakita ko dun yung, yung mga grupo ni Madam. Baka nagpapartihan sila ng pera.
Sige, sugurin natin.
Tara. Gusto kayo, gusto. Marami sila.
Hindi, kaya natin yan.
John Paul, may granada ka ba dyan?
Nandun kay Siles. Siles, paabot ng granada.
Bulak, atras tayo dito! Natakasan naman tayo ng grupo ni aothorny.